Welcome sa segment ng Agos na kung saan narito kami upang bigyan kayo ng kwento. At ang topic natin ngayon ay, payag ka ba na mag-export ng asin para sa mga karatig na bansa? Ako ang inyong host na si Pink at narito kami ngayon kasama sina
Ako si White.
Ako si Violet.
upang maghatid ng kwento at kwela sa inyong mga tenga. Sa'yo, Violet, ano bang opinion mo sa ating diskusyon?
Para sa akin, payag ako sa pag-export ng mga ating ating produktong asin sa karatig bansa kasi mas nakik- sa paraang yun, mas nakikilala yung ating <laughs> nakikilala yung ating bansa at saka mismo yung produktong ating i- ine-export sa ibang bansa.
Okay. Um, ikaw naman, ano? Ikaw, White, para sa'yo, ano naman ang opinion mo about sa tanong natin?
Well, para sa akin, it's a mixture of ano eh, oo at hindi. Kasi neutral. Kasi oo, para makilala yung bansa natin sa pag-export ng asin. Hindi naman dahil syempre kapag ka sumobra, mawawalan tayo ng supply at tayo rin naman ang makakawawa rito. Ikaw ba, Pink? Anong anong may, hina, may hinuha mo dito?
Ako, para sa akin, ano, hindi ako payag dito sa pag-export ng asin para sa mga karatig na bansa kasi nga maraming mga produkto or maraming mga ah, kumpanya ng asin ang nawawalan na nga ng mga produkto at yung bansa natin mismo yung nawawalan. At ayun lang. Yun lamang ang aming diskusyon sa tanong na payag ka ba sa pag-export ng asin sa mga karatig na bansa? Muli akong inyong host na si White, kasama ko ulit sina
Ako si White.
Ako si Violet.
At narito kami upang magbigay ng kwento at kwela sa inyong mga tenga.